Magandang magandang umaga po sa inyong lahat at saka panibagong video at panibagong upload na naman po sa ating YouTube channel. Ano? So, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share at mag-subscribe at i-hit ang ating notification bell para palagi kayong updated sa ating YouTube channel. So yan guys, sa ngayon, dahil mag-aari tayo ng panggal ngayon, magbabalot muna tayo ng isda. So yan, so tara. No, ito yung isda na ibalot natin, tilapia. So yan. May mga tilapia tayo rito. So, oh yan oh, freskang preska oh. Yan guys, so ibabalot natin to. So let's go. Tapos na tayo magbalot ng isda. So kain muna tayo bago umalis. So mamaya-maya lang tayo alis. So tara. Guys, no? Tapos na tayo kumain. Sa alis na kami. Meron tayo kasama si Roy Roy pala, mag-aariya din siya. So let's go.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and
Yun guys, nandito na kami sa aming panggal, no. So yan. Yan ang mga panggal namin. So yan si Roy Roy, yung mga panggal niya nakapesto rin dito. So maglalagay kami ng pain. Dito kami maglalagay sa ito na area. So yung 40 dito at saka meron tayong sa kabila na panggal na 20. So uubusin natin to area. So lalagay lang kami ng pain. So let's go guys. Nauna si Roy Roy na mag-area ng panggal. Yan. Diyan siya mag-area. Yan. Ang dami ng panggal na area nyo. Ako hindi pa tapos maglagay ng pain. Bali 41 sa akin, bali mga 30 sa kanya. So tapusin ko lang muna sa akin to. Guys, tapos tayo maglagay ng pain sa ating panggal lahat. So mag-area tayo doon sa kabila. Kasi nandito si Roy Roy sa kabila din. So let's go. Ang natira sa atin 20, no? Ano natin yung 20. So ito na lang natira sa atin. So Roy Roy na natira sa kanya 10 rin. So tapusin muna natin to. So let's go guys. Yun guys, no? Tapos na ako mag-area. Medyo malalim na kasi oh. Yan. So tinapos ko na lang para magmamadali kasi ako. Malalim na yung tubig. So pauwi na tayo. So let's go. Okay guys, no? Dito na tayo sa kalsada. Si Roy Roy. Yun oh. Yan siya.
Bali sa kabila ko na 20 na panggal, hindi ko na naariya kasi ang bilis ng tubig. So dito na lang ako sa Sirang Pispan nag-aareya. Kasama ko si Roy Roy dito nag-aareya guys. So abang-abang na lang mamaya sa paghahatak namin. Alis na kami dahil hapon na. Hahatak na kami ng aming panggal. So let's go. Dito na kami sa baybayin. Kasama ko si Hero pa rin. Yan. So balang araw baka sa nitong linggo magagawin ng kalsada dito. Yan. Yan si Roy Roy. Kuha ng kanyang lalagyan. So hatak na tayo. So let's go. So yun guys, no, ang cellphone pala natin nilagyan natin ng plastic kasi kaya minsan lang ako nagba-vlog pag medyo ang tubig konti na lang. Pag malaki kasi yung tubig, sigurado mababasa yung cellphone natin. So dobleng ingat na lang tayo kasi wala po ang protection. So yan, unang hatak. Yan guys. Saan na kayo yun? Hindi ko na nilagyan ng patlaw para walang laman. Wala. Walang laman. Yan, pangalawang hatak dito yun guys. It. Yan. Sige. Yan, meron isa. Medyo maliit. Ito pangapat. Pangapat tayo. Dawat. Yan, dawat. Iba naman yung dawat sa kayamas. So yan, kunin natin to. Yung pang-unsi natin nandito na. Oh. Bali yung sa pang piraso natin na hatak, ito lang oh. Tatlong piraso ang pwede nating talian. So yan. So tingnan natin yung kaonsi natin kung meron naman. Ah, wala nang yun. Wala nang kwan, walang laman. Wala rin pain. So malaki siguro to nakakuha, nakadali dito. So yan. So yun guys. So ang 21 natin, nandito na. Ayun. At ang patlaw.
Ito yung ka-21 natin. Nagmamadali tayo kasi kumukulog na yung kalangitan. Wala ring laman. Kaya dawat din. Yan o. Isang pirasong dawat. So tapusin natin to. So yun guys, no. Lumipat na ako dito sa kabila kasi doon sa kabila 21. So dito sa kabila 20. Hinati ko sa dalawa. Diretso na to uwi. Ayan, yung panahon natin makulimlim. Baka uulan tayo mamaya. Masama pa kasi yung panahon ngayon. Kumukulog na yung kalangitan. Ayan, tapusin natin ito guys para mabilis. So let's go. Guys, ito yung last natin na hatak. Tingnan natin yung laman. Yun, meron isa. Yan. So, yan. Yan guys. So lalagay natin sa lalagayan natin to. At saka puntahan natin si Roy Roy kung marami bang kuha niya. So tara, let's go. So yun guys, dito na tayo. Ito ang kuha niya. Yan.
Sana all.
Siguro mga 1 kilo. Sa akin mga 1 kilo at kalahati. Ito.
Wow!
Ay, mga 1 kilo at kalahati. So tara. Uwi na kami ni Roy Roy. Saka itali namin. So let's go. Yes, no. Hindi na tayo nakapag-video kanina sa pagtali ng ating alimango kasi nagmamadali yung nag-order sa akin na kukunin na. So hindi na natin na-videoan. So hanggang dito to lang siguro guys ay yung ating video at maraming maraming salamat sa inyong lahat.